Good morning mga kamaster, mga kamaster, masarap pa sana matulog. Nagising na tayo dahil sa yung tunog mga kamaster. Ayan, napalabas tayo bigla mga kamaster. Grabe, parang makina mga kamaster, yung makina na turbo. Ganon. Tayo makatulog mga kamaster, pati yung isang kasama natin na ibang lahi, ano rin, istorbo rin siya kasi nga sa sobrang lakas. Wala kasing exercise mga kamaster, tapos sobra na niyang taba, parang naiipit na yung ganito niya. Kaya pag natulog siya, grabe siya pag naghilik, yun, grabe talaga. Papaano ko ulit sa inyo mga kamaster, alas 8 na ng umaga, sarap pa sana matulog kasi malamig yung room. Pero dahil sa tunog niya, magigising ka talaga. Actually, late na kami natutulog dahil panghapon kami, pero yun, nadidisturbo kami sa kanyang tunog makina. Ayan, paparinig ko sa inyo ulit mga kamaster. Ayan, narinig yung mga kamaster, grabe no, parang yung makina bang lumaban sa mga paahon, yung ganun yung tunog mga kamaster, grabe. Di ba? Narinig yun? Sobra mga kamaster. Kaya naisturbo kami mga kamaster. Okay mga kamaster, maraming salamat sa suporta lagi mga kamaster.